Video to ah, video. Oo, siyempre, eh, mga mandirigma na to eh. Sana yung, ano, ang bugraw.
Sa ano, umang. Ro, kuha ka ng ano, Ro.
Ha? Alin?
Diyan kasi diyan kasi yung tambay, burak din dyan. Dapat doon, oh. Diyan, burak dyan.
Roland. Harap sa, kam sa kamera.
Oh.
One, two, three. Oh, sige na. Oh, nandura pa eh.
Bro, kunin mo na yung Ro.
Alin? Ah, may baon namin dito, oh, langka. Langka, eh, pinaghirapan namin. Galit tinanim na, ni G R sa bundok. Pero hindi na agahan pagkuha kasi kinakain ng ano, na daga. Ah, ay putik pala.
Maputik, tanga.
Hindi lang siya tanga kasi putik lang.
Vlogger?
Yung vlogger, eh ito na. Mag-vlog-vlog kaming tatlo. Oh, ito oh. Vlog. Ang isang mandirigma to, oh. Oh, nagkaway-kaway to.
Para sa Mobile Legend.
Oh. Nagkaway-kaway, Mobile Legend to. Oh. Ah, resort. Oh, resort ni may-ari ni Marlon. Marlon, sa kanyang ano, resort to. Ang laking paghihirap to. Eh, may-ari ni Marlon.
Bulik niyo mo daw.
Oh, shout out ni mga mga mandirigma sa <laughs> driver. Driver daw. Oh.
Hindi Luna, driver
Ito ba maintindihan? Driver ba to? Hindi.
Driver pa dante.
Parang pumunta daw sila sa Maynila, sabi lang tatay na magpala. Pinagpala daw. Pagdating dito, nagpala lang. Nagpala ng halo. Oh. Itong dating mang, ano, gwapo, gwapo. Oh, gwapo lasi, oh, oh, oh. Gwapo lasi. Hmm? Oh. Oh.
Halo, baka malublob yung cellphone.
Arlan, oh. Kumakain ng ano, langka daw. Sa Tagalog, lansunis. <laughs>
Nakabasa.
Eh, patayin ko na. Hindi ko patayin, kaysa kalin lang, ha? Sige.